Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa simbahan ng Santo Niño sa Tondo, Maynila upang ating alamin ang kahandaan ng Manila Police District, partikular na ang Moriones Police Station two sa pagbabantay seguridad ngayong araw ng Bisita Iglesia o Huwebes Santo. Ito ay makaraang bisitahin o inspeksyonin ni M P D Director Police Brigadier General Tom Ibay ang latag ng deployment o pagbabantay seguridad ng naturang presinto sa paligid ng Santo Niño de Tondo.
Kamusta sir ang pag-inspeksyon niya sir sa area?
Uh, unang-una po, magandang hapon sa ating mga tagapanood ng uh, Police Big Brother. At uh, ito nga, no, yung inspection na kanina at yung kanyang bilin nga ay sa lagyan ng uh, unang-una, lagyan ng uh, ng uh, bantay yung ating mga simbahan at uh, siguraduhin yung mga yung mga magbibisita iglesia at yung mga taong dadayo sa mga simbahan ay safe at uh, at pati yung mga parkingan na naka-dip na ng kanilang paparkingan ay maging safe din, ano, yung kanilang uh, uh, bali zero incident dapat tayo. Inabutan niya na unang-una yung mga tao na nagbibisita iglesia, no, kasi nag-start na to kaninang umaga. Uh, talaga naman itong simbahan ng Tondo na malapit sa atin ay dinadayo, no, kahit na tiga ibang lugar at uh, kasama sila sa listahan ng uh, mga binibisita dito sa atin.
Naging snappy ba sir yung mga tauhan mo dun sir sa na, na, naka-deploy sir, yung Asuncion P C P tsaka yung Dagupan Outpost sir?
Oo, at uh, ito naman, ano, itong ating uh, deployment na ginawa natin is uh, from Monday pa lang, ano, nakadeploy na ito yung mga tao natin, ano, doon sa simbahan natin na binabantayan. Kaya pagdating ng butihing District Director, si Police Brigadier General uh, Arnold Tomas Ibay, na talagang yung, uh, yung alertness ng ating mga tao ay talagang nandun.
Sir, maliban po sir sa Santo Niño de Tondo sir, ilan po bang simbahan sir? At, at uh, is there any uh, specific area sir na binabantayan niyo po ngayong Semana Santa sir?
Uh, meron pa tayong uh, church, ano, sa may, uh, may Delpan. Ito yung uh, Our Lady of Peace and uh, Good Voyage Church na Paris na nasa may uh, Delpan, katabi ng ating Gat Andres. At yung isa yung San Jose de Trozo Church, nandun naman sa may uh, Benavides Street, ano, yung area ng Alki. Itong tatlo na to ay uh, talaga naman uh, from Monday pa rin. Eh, yung nga, ulitin ko, from Monday pa rin, talagang dineployan natin sila ng, ng ating police para maging safe yung ating mga kaganapan, itong mga activities ng ating mga simbahan na sa paligid natin.
Sir, maliban sir sa mga churches, uh, naging maagap din sir ang pag- pag-iikot mo sir, pag-inspection sa mga bus terminals. Uh, kamusta naman sir ang mga latag ng tao po natin doon sir?
Kasama yun, ano, yung ating uh, dalawang uh, uh, dalawang bus line na pinabantay natin, no? Unang-una sa loob ng Tutuban At yung uh, sa Maynara, no, at binabantayan nga natin yung mga tao na pumupunta ron. Dahil uh, ini, yan na natin, sinisiguro na natin na, na ito ay payapa, ay lalo-lalo na ngayon, punuan yung mga ating uh, bus, uh, bus station. At uh, ganoon din, i-inspect natin yung mga kanilang uh, bus at uh, maging ligtas yung kanilang pagbiyahe.
Sir, simula Lunes Santo, sir, hanggang ngayon po, sir, na Huwebes Santo, sir. Ah, kamusta, sir, ang sitwasyon dito sa area of responsibility mo, sir?
So far, ano, from Monday uh, till uh, this, uh, this day, wala zero incident tayo, no? At uh, hopefully maka hanggang Sunday, eh, tuloy-tuloy ito. At uh, dahil naman sa mga tao, tropa natin na nakadeploy, at uh, twenty-four seven tayo dito nakabantay para sa uh, ano, sa kabubuti ng ating uh, itong ating uh, Semana Santa.
Ang Divisoria Recto, sir. Ah, kamusta naman, sir?
Uh, kasama yun, ano, kasama rin yan sa ating mga pinabantayan din ng ating pulis, lalo-lalo ng mga vendor, ano. At uh, yung clearing operation, tuloy-tuloy yan. Kaya talaga naman na uh, full alert tayo na lahat ng pulis natin ay uh, uh, naka-duty. Talagang uh, twenty-four seven, talagang uh, uh, alert tayo, trabaho tayo ng trabaho.
Sir, ah, alam naman po namin, sir, na very hands-on ng leadership mo, sir. Kahit, kahit ikaw, sir, bumababa at ah, nag-iikot, sir, sa area mo. Ano po, sir, ang ah, ah, instruction mo, sir? O paalala sa mga tauhan mo, sir, na nagbabantay seguridad sa, sa lansangan, sir?
Uh, tayo mismo, tayo mismo yung uh, umiikot para makita natin na alert sila. At ang bilin nga natin ay uh, huwag uh, maging kampante, lalo na itong uh, Holy Week na to, at uh, talagang bantayan yung mga maaaring maka-apekto dito sa ating Holy Week. Yung masasamang uh, loob dyan ay uh, talagang dapat uh, tanggalin natin sa mga karsada at sa ating uh, para maging peaceful itong uh, Holy Week na to para sa ating mga tao, sa mga tao. Uh, sa mga sa Semana Santa, lalo-lalo na itong ngayong Bisita Iglesia, ay umasa po kayo na yung uh, kapulisan natin ay uh, re- laging handa at uh, lagi siyang uh, twenty-four seven nandiyan sila sa sa may simbahan natin at uh, handang tumulong kung ano man yung, yung kailangan.
Sir.
At uh, meron din tayong mga hotline kung uh, meron silang uh, kailangan, eh, ipindutin lang nila sa ating F B page ng uh, Police Station two, Moriones Police Station. Uh, Police Lieutenant Colonel Gilbert C. Cruz, uh, hepe ng uh, Police Station two, Moriones Police Station.
Thank you very much, sir. Salamat, sir. Thank you po.
Aming Panginoon. Siya ang dakilang, siya ang pagdiriwang sa huling hapunan ay paghahain niya para sa tanan upang